What's up guys, it's me again, Coach Remz. So ngayon ay June one, Saturday. Papunta na kami ng Aliw Theater para sa Athletes Check-in. Para sa mga hindi nakakaalam, yung Athletes Check-in sa height, kung sa mensphysique, kung sa bodybuilding, yung weight, para make sure na walang dayaan. So yun yung pagkakaalam ko, di ba? Para i-check nila maigi kung saan category ka, kung talagang true novice ka, o baka naman meron ka na nakuha dati. So, para walang dayaan. So, yun lang guys. Uh, ayun nga. Uh, and, and kasama sa Athletes Check-in yung pagtataning and kung ano pa yung i-avail, kung may photo, video. So yun, uh, two P M pa naman, uh, maaga-aga pa. And uh, kita nyo naman, bagong, bagong ahit, bagong tabas. Ayan, bagong ahit na rin yung kamay tsaka paa. Yun lang guys, uh, kita-kits tayo doon. Uh, makita natin kung sino mga malalaking kalaban <laughs> natin doon, no? And yun lang, tanning tayo, tapos pagka-uwi, pahinga, prepare ng mga gamit. Yun lang guys, kita-kits sa uh, Aliw Theater. Peace! So ito guys, pupunta na tayo sa Aliw Theater para sa ating first coating. Biyahe muna tayo. Maaga pa naman, twelve o'clock pa lang. Ang tanning time nila is two P M Makita natin yung mga kalaban natin doon malalaki. Nakaka-nervous pag nakita mo malalaki. So tara, kita-kits tayo doon na. Ciao! So what's up guys, nandito na tayo sa Aliw Theater. Para sa A G P. So, eh, ito na pala kayo. Mga idol, oh. Ayos lang. Girlfriend niyo. <laughs> So, nandito na tayo guys sa Aliw Theater.
Nag-vlog eh.
So, waiting tayo sa oras kasi masyado tayo maaga. Ang oras natin ay twelve forty-six pa lang. Mamaya, mag-register para for tanning. No? Nandito rin ang R P Fit Media Team. Nandito. Nandito sila Boss Mike. Guys, silipin natin yung stage kung saan gaganapin yung competition. I think sa taas. Pero hindi ko alam saan dito. Baka dito. Guys, grabe. Ang laki ng stage. Tignan nyo maigi. Ayan guys, ganyan kalaki yung stage. Wala natin simula sa taas. Nakaka-excite. Konting athletes lang. Kasi nga, medyo mahal ang registration sa A G P. And ayun kasi yung stepping stone para makapunta ka sa Olympia. So guys, kita nyo? Laki, di ba? Siyempre, nandito na tayo. Sulitin na natin yung gitna habang nag-aantay tayo ng oras.
Grabe guys, nakita nyo sobrang laki, no? Na nakaka-excite, nakakaba, and uh, hmm, hindi ko pa nakikita yung ibang athletes. And syempre yung iba nakita ko na tulad ni C J, C J Caranda. Ayan, idol yan. Gra-, grabe yan. Grabe yung mag-kondisyon yan. So, yung R P Fit Media team nandyan. Si Boss Mike. So, siguro din yung judges. So, naka-ready na. Let's bring the best package. So guys, halos malapit na mag-check-in. Ayan yung pang-check nila ng height. Baka malaman yung height ko, ano, four flat. <laughs> So, pila na tayo. Ayan, kuha na natin yung ating number, four five eight. Lucky number. Sinalihan natin yung True Novice. And yung ating, syempre, A G T t-shirt natin. Ayan, no? Alright. Excited na ba kayo? Ako rin. Papa Tanning, number four five eight.
Three five. Three thousand five hundred.
Ayan, magbabayad na tayo ng ating para sa tanning. Alright? Sure. Okay lang. Bayad na tayo ngayon sa, para sa tanning natin. Wow, thank you.
So you can wear this after.
Thank you, sir.
Thank you, sir. Good luck.
Thank you, thank you, thank you po. Ayan, ready na tayo pang tanning. Guys, pauwi na tayo. Paalam na rin tayo sa kila Boss Mike. Nakapagpaalam na rin tayo sa mga kapwa athletes natin. Ngayon naman, kita kami ni Kuya Ding para sa carb up. So, bukas, hindi ko pa alam kung anong oras tayo pupunta. Pero twelve pa naman yung start ng tanning eh. Hanggang onwards na yun. What's up, guys? Ito na nga, nakauwi na tayo. Galing ng athletes check-in. So, ay, makikita nyo may kulay na ako. Mula-mula na. Oh. Diba? Yan.
So, ayun. Uh, bukas, second coating, then five P M start ng mensphysique. So, pinaka-late yung sa amin. Ah, share ko sa inyo yung food natin para sa backstage. Ayan, ito yung uh, number ko. At meron tayong libreng t-shirt from A G P and sa color spray tan. Kulay ko yan, makita nyo, mula-mula, di ba? And meron din silang libreng t-shirt. And ayan yung mga baon, mga kakainin ko para sa backstage, no? So, meron tayong peanut butter, chocolate, meron tayong grape jelly, meron tayong, ayan, uh, crispy patata, then muffin. Thank you, thank you so much, Kuya Ding. Si Kuya, uh, si Kuya Ding mang halos bumili lahat niyan. Kita nyo, no? Pagod kasi nasira pa yung sakay ngayon ng pauwi ako. Kaya medyo pinagpawisan. Buti na lang, uh, maganda yung color spray tan, hindi basta-basta tatanggal or nawawala. Tapos may second coating pa bukas. Nakita nyo, ugat-ugat na. Kakatapos ko lang mag-carb load. And, and guys, uh, kita kits. Nakita ko yung ibang kalaro ko. And uh, yung iba, nakasama ko na sa K G. Ayun, sana pala rin tayo, guys. And salamat sa mga sumusuporta. Update ko kayo kung ano man nangyari sa laban. <laughs> So, for now, maganda yung progress natin. Uh, tulad nga ni Master Ken na normal na makipag-compete kayo sa ibang athlete, pero ang compete mo is yung sarili mo, kung ano yung package na dadalhin mo sa stage. So, yun pa rin yung pinaka the best. At least yearly, may progress ka. So far, maganda naman, nakita ko. And ipopost ko rin, parang yung last year, tapos yung ngayon. Medyo, for me, para sa akin, malaki yung improvement na yun. No? Mamula-mula pang katawan, parang lasing. So, yun na guys. Excited na tayo sa laban bukas. Okay na kabahan? Parehas. Peace!